So karon makauban na nato, maistorya, maingon nila sa ato kung giunsa gyud sila pag-alaga bilang empleyado diri sa Unilab. Hello po, kauban nato karon si Sir Alan, Sir Alan og si Ma'am Hanil.
Maayong adlaw sa tanan.
Maayong adlaw pod sa tanan.
Ma'am Hanil og Sir Alan. Taga-asa mo nga pagka-Bisaya, Sir Alan?
Ako from Davao and uh, nagtrabaho ko sa Unilab uh, bago pa lang, uh, thirty-nine years.
Grabe naman ang bago pa lang. Uy, thirty-nine years man intawon. Uy, kana institusyon naman ka diri, sir.
Uh, oh, naa ko'y poste diri. <laughs>
Ay, grabe. Si Ma'am Hanil man.
Tinuod jud nga bag-o, no? Last year lang gyud siya. So very fresh.
Ah, last year.
Yes.
Oo.
So from Cebu ko.
Kung sa sa KuanOnOne Studio naa tay yellow paper diri ah, naa tay. Ladies and gentlemen, aray ko. Ah, naa tay Manila paper. <laughs> Unsa man gyud ni inyuhang paghuna-huna, first impression niyo sa Unilab?
Pagsulod nako ko, dili man mga bata ang akong mga kauban kay mga tenured gyud siya. So mura ko ko nga, mura ko na shock nga hala.
Oh.
Pero adto ko naka-realize nga grabe gyud sila ka warm ang environment, ang ang Unilab.
Grabe ka warm.
Ila jud gipa-feel nako nga bisan bata pa ka or bisan kumbaga presko ka diri sa Unilab kay dawat jud kay kanamo og welcome gyud kaayo kung unsa man ang imong mahatag diri sa Unilab. And so far sa akong one year with Unilab, mao na ni akong pinakalipay so far sa akong tibok pag-employment nako.
Wow, kay kita gyud ako ang smile gyud ni Miss Hanil baya.
Ni, ni uban ko sa Unilab during nineteen eighty-six.
Ay, wala pa ko gipanganak Sir Alan.
From wala pa, wala pa intawon. So daghan, I mean, niagi ang Ondoy, niagi ang pandemic, they are they are there to support the employees.
Grabe.
So in terms of Alagang Unilab, it is more than uh, an employer to us. This is really a home. This is really a family.
Ay, grabe gyud. Uy, nagduha-duha na ko karon ba kung mag-A B S ba ko, mag-Unilab na lang ko. <laughs> Ginaingon magud nila, alagang Unilab is quality alaga. Para sa inyo, unsa magipasabot ana?
Quality alaga sa Unilab, upat man gud na siya. So, na siya upat ka pillars. <laughs> Ang first kay uh, subok at napatunayan, backed by scientific evidence. So meaning, gi-research gyud siya, hibaw gyud nilag maayo kung makaayo ba gini, epektibo ba gining mga tambala, tanan gi- gisuyod gyud na nila tanan.
Mm.
And then ang ikaduha is ayon sa standards, meaning naa mi gina follow gyud na set of good practices and even internationally certified.
Mm.
The other two is sinuring mabuti. So gitest gyud siya maayo para masiguro gyud ang quality sa ang tambal, no?
Da, Mary. Mm.
Og ang pinaulahi is gawang world class. So kani pwede na to ipanghambog niya sa tibuok kalibutan ang mga produkto sa Unilab. The way I look at Alagang Unilab, we make it quality pero kaya kayo sa bulsa sa mga Pilipino.
Grabe. Oy. Ako ang maingon na gyud ko nagturtur ko sa planta no, makaingon jud ko nga sobra gyud ang pag-amping sa atoa sa Unilab. Nakaingon jud ko nga grabe gyud kaayo sila ka Metikuloso pag-abot sa safety ug sa cleanliness sa mga tambal nga ginahimo. So karon, um unsa man ang inyong mensahe para sa mga Pilipino nga gatanaw, sa mga Kuanizens nga mga gatanaw karon bahin sa quality sa tambal nga ginapalit nila?
So, ako lang yung maingon, tanang tambal sa Unilab, masaligan gyud siya. Taman sa ginhawa. <laughs> Grabe gyud siya.
And ako pong ipanghambog na naa po'y mga tambal na ginabuhat ng Unilab na kita'y nauna, na wala pa sa la- laing nasod.
Ay! Ay, palakpakan gud nato kaayo oy. Salamat kayo sir sa inyong paghatag sa inyong mga experience diri sa Unilab, no. Kani final question na gid ni siya. Unsa ang imong gusto nga klase og alaga?
Ang alagang Unilab.
Alagang Unilab.
Wow! Grabe. Um, sama sa inyo, ako pod alagang Unilab pud ko. Ug karon nako na confirm gyud ko nga nakaingon jud ko sa akong sarili, sakto gyud ito akong gihimo from day one sa akong pagkainahan. Ug kabalo ko nga dili kita pasagdan sa Unilab. Salamat Unilab og happy eighty years of alaga.
Yes.
Wow! Ug karon nga nahuman na tag suroy-suroy dito sa ilang planta, syempre karon na-realize gyud nato nga lahi ra gyud di ay ang alagang Unilab, di ba? Istrikto ang standards nga ilahang ginasunod para quality alaga ang mga tambal ug ang mga bitamina nga ilang ginahimo para pod sa atoa. Nakita sad nato nga ginaayo gyud sa Unilab ang ilang trabaho para sa kalidad nga produkto nga moabot sa atong mga pamilya, mga mga Pilipino. Dugang pa din haa, nahibaw-an pod nato nga lahi ra gyud sila mag-amping sa ilahang mga empleyado. Makaingon jud ko nga lahi ra gyud ang alagang Unilab. Quality alaga gyud sila.